I love you，你的笑脸就像我的春天。
Ari na punta diri mga kabirinice. Sa spot na ito. Good morning.
Ito na mga kabirinice, sinimulan na natin ang pag-spear fishing at may nakita akong dalawang king mackerels at yung isa ang pinakamalapit. Tag 4 kilograms po ata to mga kabirinice. Pero sure na sure na ang tira ko dito. Ayun, parang kwitis, sumisigirit. At kwartang linaw na po yan. Simulan ang paghila mga kabirinice. Dahan-dahan lang po kasi baka makawala pa. Kasi nalaglag yung mga bituka niya at saka yung mga kinain niya. So therefore natamaan po ito sa tiyan mga kabirinice. So ayun, malapit na siyang makuha. Pero tignan mong siya po nasa malapit na pong makawala. At ayun oh. Grabe yung exit 1 niya mga kabirinice oh. Panoorin niyo. Sus. At ayun oh, nawala na yung mga bituka at sa mga kinain niya nga isda. Dive na naman ako ulit at may nakita akong pitong king mackerels at yung dalawa lang ang nakuha ng video at itong isa mo'y yung sinundan ko. Pare-pareho lang po ang timbang nila mga kabirinice. Nasa 4 to 5 kilograms po yan. At ayun, naplastada na po. At ayun, sapol. Kwartang linaw na din. Ahon tayo sa itaas mga kabirinice. Kasi lalim na yung pagsunod natin sa kanya. At ayun ang huli kong isa oh. Nasa lubid na yan.
Ayun, nakita na. Maayos na pagka-target po ito mga ka-very nice kasi nasa fence niya ang starting na nasa ibaba ng fence. So di na ito makawala. O nasa center din ang tagos in between sa dalawang fence. So may dalawa na tayong huli ngayong Valentine's Day mga ka-very nice.
Wow.
Para po to sa mga nag-order ng mga first class sa ating mga suki dyan. I-PM nyo na lang ako direct pag may handa kayo, birthday celebration or ano pa yung mga okasyon nyo. So PM nyo ako ha mga ka-very nice kasi mura lang sa akin tong mga first class na isda. At ayon si Pagong nagpasilpi-silpi pa din sa atin bago tayo umuwi. At may nakita rin akong ano mga ka-very nice, so yung lambay ang tawag dito sa amin. Masarap to pang sinabaw o pang sabaw. At to yan o, nagtago pa sa decoy ko. At hinuli ko na lang kasi baka iba ang makahuli nito. So sarap to mga ka-very nice.
Happy, happy Valentine's Day mga kabirinice. Oh, naa ta diri donggo ay atong balwarte. Og naa tay nakuha ron, mayroon tayong nahuli. Wang King Mackerel. Sa 14 sa Pebrero, Happy Valentine's Day. Oh, yung spot natin medyo malabo na ang tubig kasi may nagre-riprap sa ilog. May bakho. Happy Valentine's Day mga kabiranice. Natay ka bang spiro nga.
Ah, may tanan, wa na buklo.
Taga-dala ito. Oh, gwapo. Wa ko na mabuklo, wa ko na mabuklo.
Bahalag gagmay.
Atong hiriton sa iyang kuha be. Oh, chitro ang hala pagkadaghan ng mga first class bay.
Bahalag wa na mabuklo. Ugapog.
Wow.
Mga first class to yung huli niya mga kabirinice, oh. Nasa mga 2 kilo higit ang tatlo. Pero okay na, mga first class.
Okay na. Wa na buklo.
At ito rin ang aking huli mga kabirnice. So, may nahuli tayong dalawang King Mackerel. King Mackerel for today, pizza 14. Happy Valentine's Day mga kabirnice.
Wow.
Okay.
Oh. Oh.
Oh, Okay.
Eh, very nice. Oh. Ato na ko kay layo pa kong
Malayo pa siya gulian. Uwian.